Kabanata 430. Ginamit ni Julian ang Fatal Viper Technique sa pagkukultivate. Ito ay isang napakasamang paraan ng cultivation. At saka, naabot na niya ang ikapitong antas, kaya ang lason na enerhiya ay lumalabas sa kanyang katawan sa tuwing umaatake siya. Gayunpaman, nanatiling hindi nabigla si Sebastian. Nagpatuloy siya sa paglapit kay Julian. Habang papalapit ang dalawa sa isa't isa, nagsalubong ang nakakatakot nilang aura. Pareho silang pantay-pantay. Pakiramdam ng mga nasa malapit ay nasuffocate sa aura ng dalawang lalaki, kaya napaatras sila. Habang papalapit si Sebastian kay Julian, lumakas ang aura nito at unti-unting nilalampasan ang puwersa mula sa katawan ni Julian. Mamatay ka na. Alam ni Julian na hindi na siya makapaghintay pa. Kung hindi, matatalo makapaghintay pa hindi, matatalo siya kaagad. Dahil dito, nagpasya siyang gumawa ng unang hakbang. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao at naghanda para suntukin si Julian. Pagkatapos, nagkaroon ng malakas na putok, at yumanig ang lupa. Isang nakakatakot at nakamamatay na puwersa ang sumugod kay Sebastian. Nanatiling walang pakialam si Sebastian. Sinuntok niya ang pag-atake. Isang malakas na putok ang narinig, at puting liwanag ang bumungad sa kanyang katawan. Napakaliwanag na hindi maimulat ng mga nasa paligid niya ang kanilang mga mata. Nagsagupaan ang dalawang nakakatakot na puwersa sa gitna, at isang malakas na boom ang narinig. Ang impact ay naging sanhi ng pagyanig ng buong lupa. Dahil ang kapangyarihan ay dumaloy sa lahat ng dako at nilipol ang lahat. Hindi nagtagal, nabasag agad ang mga tile sa sahig. Masyadong mabagal na tumakbo ang dalawang taong malapit kina Julian at Sebastian kaya nataman sila ng nakakatakot na puwersa. Kaya, isang segundo mamaya, sila ay sumabog sa mga piraso. Matapos makita iyon, natigilan ang lahat. Lahat sila ay nagmamadaling tumakbo palayo. Mamatay. Umungol si Julian at tumalon sa hangin. Matapos lumundag ng 60 talampakan sa himpapawid, lumipad siya pabalik sa lupa at naghanda na hampasin si Sebastian gamit ang kanyang palad. Kaagad, isang malaking butas ang nagsimulang mabuo sa lupa. Tumayo si Sebastian sa gitna ng lamat. Sa sandaling iyon, may matinding pressure sa paligid niya. Ang lakas ay napakalakas na kaya nitong makabasag ng mga malalaking bato. Biglang inangat ni Sebastian ang ulo at inatake si Julian. Isang malakas na kalabog ang narinig ng lahat. Isang nakakatakot na puwersa ang nagtulak kay Sebastian sa ilalim ng lupa, at ang lupa ay patuloy na nanginginig.
Ang mga kalapit na bahay ay nagsimulang gumuho, na nagdulot ng napakaraming alikabok na lumipad sa hangin. Napaatras si Julian dahil sa impact. Gayunpaman, labis siyang nasasabik dahil nagawa niyang itulak si Sebastian sa ilalim ng lupa. Ang huli ay malamang na pinatay. Kahanga-hanga ka, Mr. Lennon Sr. Lahat sa pamilya Lennon ay nasa sabik. Pinalibutan nila si Julian. Binati rin siya ni Francis at ng iba pang pamilya ng Sanders. Mr. Lennon Sr., ang iyong cultivation ay hindi matitinag. Kahit si Lorenzo ay hindi ka kayang talunin. Tama. Walang kasing kakayo mo, Mr. Lennon Sr. Makapangyarihan si Sebastian, pero nagawa mo siyang patayin agad. Kahit ang mga Diyos ay mapapahanga sa iyo. Pinalibutan ng lahat si Julian at pinagtitinginan siya. Para bang si Julian ang pinakamagaling na manlalaban sa mundo para sa kanila. Mamanlalaban sa. Tapos, tumawa ng malakas si Julian. Tuwang-tuwa siya dahil walang makakapigil sa kanya pagkatapos mamatay si Sebastian. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang lahat ay tumigil. Napatingin sila sa malalim na bunganga sa malapit. Nako! Bilisan mo, tumakas ka. Tumigil sila kanina dahil naramdaman nilang bahagyang yumanig ang lupa. Maya-maya, may nakadiscover na may mali, kaya lahat sila ay nagsimulang tumakas. Gayunpaman, huli na. Isang malakas na putok ang narinig halos sabay-sabay, at marahas na lumabas si Sebastian mula sa bunganga, dala ang isang piraso ng lupa kasama niya. Kasing laki ito ng isang maliit na bundok. Nakakabigla ang tanawing iyon. Go! Sumigaw si Sebastian at itinapon ang kapirasong lupa sa mga tao. Dahil ang karamihan ay binubuo ng mga nagtataksil mula sa pamilya Sanders at mga Lennon, sinalakay niya ng walang pag-aalinlangan. Kabanata 431. Sa sobrang takot ng lahat ay namutla ang kanilang mga mukha. Lahat sila ay nagsikap na tumakas. Gayunpaman, huli na. Ang lupa ay bumagsak sa karamihan ng tao na may malakas na putok. Agad na yumanig ang sahig. Ang ilang imga tao ay agad na durog na durog. Natakot ang iba sa karamihan, at nagsitakbuhan sila sa takot. Ginamit ni Sebastian ang kanyang sword energy at pinagputol-putol ang natitirang mga tao bukod kay Julian. Bagaman mayroong dalawang banal na Grandmaster sa karamihan, sila ay walang pagtatanggol laban sa kanya. Sa kabilang banda, nabigla si Julian. Maya-maya pa ay tumakbo siya papunta kay Sebastian ng may paghihiganti. Pagkatapos ng malamig na pagngisi ay sinugod siya ni Sebastian. Parehong naghanda ang dalawang lalaki na suntukin ang isa't isa. Nagkaroon ng malakas na boom habang nagsasalpukan ang mga kamao ng dalawang lalaki.
Bahagyang umindayog si Sebastian nang napaatras si Julian sa sobrang takot. Bawat hakbang na paatras ni Julian ay nag-iiwan ng malalim na bakas sa lupa, at namamaga at masakit ang kanyang kamao. Halos lumuwa siya ng dugo. Dahil sa takot niya, nagpakatatag siya at tumakas. Gayunpaman, hindi siya hinabol ni Sebastian. Ang pinakamahalagang bagay na kailangan niyang gawin noon ay ang umalis sa lugar na ito kasama si Bruce. Maghihiganti siya kay Julian sa hinaharap. Ang bilangguan ay napakasecure, kaya ang epekto na dulot ng labanan ay hindi nakaapekto dito. Nang makalabas si Bruce sa kulungan, huminga siya ng malalim. Ito ay isang ganap na pagkawasak sa labas. Maraming butas ang sahig, at maraming bangkay ang nakahandusay sa lupa. Hindi niya maisip kung gaano kahigpit ang labanan kanina. Ginawa mo ba ito, Sebastian? Hindi siguradong tanong ni Bruce. Tumango si Sebastian. Nagulat si Bruce. Nakilala niya ang ilang bangkay. Sila ang mga katawan ng ilang mga banal na Grandmaster. Dati, narinig niya ang boses ni Julian, ngunit ang huli ay nawala. Tila nakatakas na siya. Masyadong makapangyarihan si Sebastian. Hindi siya matatalo ni Bruce kahit na sa kanyang kalakasan. Hindi nagtagal, dinala ni Sebastian si Bruce sa mansyon ni Cassandra. Nang makita ni Lana si Bruce, napaluha siya sa tuwa. Tuwang-tuwa rin si Bruce. Nakahinga siya ng maluwag na ligtas na si Lana. Salamat, Sebastian. Yumuko si Lana kay Sebastian. Dali-dali niya itong tinulungang makatayo. Lana, hindi mo kailangang gawin to. Ginawa ko lang ang dapat kong gawin. Patay na ba si Julian, Sebastian? Biglang tanong ni Cassandra. Hindi. Hinayaan ko siyang makatakas. Umiling si Sebastian. Nang marinig iyon, kumunot ang noo ni Cassandra. Sagot ni Sebastian, huwag kang mag-alala. Ipinapangako ko na tutulungan kitang patayin siya. Gayunpaman, labis na nag-aalala si Cassandra. Iniligtas mo si Mr. Bruce, ibig sabihin, malakas ka na ngayon para talunin ang lolo ko. Pero, hindi mo siya pinatay, so ibig sabihin, mas malakas ka lang sa kanya. Dahil maingat siyang tao, hindi siya uupo at hihintayin mong patayin siya. Kung makikipagtulungan siya sa mga Lynch at York, magiging napakagulo. Akala ko ang mga York at ang mga Lennon ay neutral. Bakit makikialam dito ang mga York? Tanong ni Sebastian. Pagkatapos noon, sumagot si Cassandra, kadalasan, hindi sila makikialam sa mga bagay ng mga Lennon.
Pero, kung bibigyan sila ng aking lolo ng ilang mga benepisyo, magiging iba ang mga bagay. Tumango si Bruce. Tama ka, MS Lennon. Napakasama ni Julian. Gagawin niya ang lahat para lang makamit ang layunin niya. Hindi ka pwedeng makampante. Mag-iingat ako, mapagpakumbabang sabi ni Sebastian. Ang mga Lennon ay hindi isang madaling kalaban na talunin. Kahit nanalo siya sa laban, hindi niya ito naipanalo ng madali. Bukod pa rito, ang kanyang espiritual na enerhiya ay nagawang pagtagumpayan ang mga pamamaraan ng pagkontrol ng lason ni Julian. Kung hindi dahil doon, mahirap talunin si Julian. Tulad ng hinulaan ni Cassandra, pagkatapos na malaman ni Julian kung gaano kalakas si Sebastian, hindi siya pumayag na maupo at hintayin ang kanyang kamatayan. Kaya, binago niya ang kanyang mga plano sa kalaunan at inimbitahan sina Edward at Bradley sa kanyang bahay. Kabanata 432. Upang makuha ang loob nila, inihanda ni Julian ang pinakamasarap na pagkain at Julian ang pinakamasarap na pagkain at dekalidad na alak para sa dalawang lalaki. Anong nangyari ngayon, Mr. Lennon Sr.? Pinutol ni Edward ang paghabol. Ang bastos na iyon, Sebastian, ay pumatay ng maraming tao sa aking pamilya ngayon. Siya rin ang nagligtas kay Bruce. Galit na sagot ni Julian. Hindi mo ba siya sinubukang pigilan? Tanong ni Bradley. Sumagot si Julian, syempre sinubukan ko siyang pigilan. Gayunpaman, ang bastos na iyon ay naging masyadong makapangyarihan, at hindi ko siya matatalo. Kung hindi ako mabilis na tumakas, namatay na ako. Mr. Lennon Sr., you must be joking. All of us know how capable you are. Kahit gaano kahanga si Sebastian, how could be a threat to you? Tanong ni Edward. Tumango si Bradley bilang pagsang-ayon. Hindi rin siya naniwala sa sinabi ni Julian. Alam kong pareho kayong hindi naniniwala sa akin. To be honest, ayoko rin maniwala. Ilang dekada akong nag-train ng husto, pero hindi ko nagawang talunin ang isang binata na nasa 20s. Nakakahiya talaga. Gayunpaman, lahat ng sinabi ko ay totoo. Si Ian at Francis ay pinatay ng binata na iyon. Namatay na rin ang ilan sa mga kagalang-galang na matatanda sa aking pamilya. Kung hindi kayo maniniwala sa akin, kayo mismo ang mag-imbestiga dito, malungkot na pahayag ni Julian. Dahil napakaseryoso ni Julian, naniwala sina Edward at Bradley sa kanyang mga sinabi.
Siguro ang binatang iyon ay nagsimula ng magsasaka simula pa noong siya ay nasa sinapupunan ng kanyang ina. Paano siya magiging kahanga-hanga kahit na siya ay nasa 20s? Natigilan si Edward. Sa kabilang banda, nakasimangot din si Bradley. Siya ang pinuno ng apat na pangunahing pamilya ng Phaedra Island. Noong una, sobrang nalungkot na siya na pinigilan siya ni Lorenzo. Kaya naman, mas naging malungkot siya dahil pinagbabantaan ni Sebastian ang kanyang posisyon. Mr. Lennon Sr., inimbitahan mo kami para matulungan ka naming talunin si Sebastian, tama? Hindi siguradong tanong ni Edward. Oo. Kasuklam-suklam ang binatang iyan. Hindi natin siya maaaring hayaang lumakas. Para maiwasan pa ang mga panganib, dapat natin siyang lipulin ngayon, malamig na sagot ni Julian. Then, Edward replied, Mr. Lennon Sr., this is between Sebastian and you. We can't really intervene in this. Tumango si Bradley bilang pagsang-ayon. Alam ni Julian na pareho silang gusto ng mga benepisyo mula sa pagtulong sa kanya. Kaya, tinanong niya, Mr. Edward, ang iyong anak ay nasa hustong gulang na para mag-asawa ngayon. Ano ang tingin mo sa aking apo, si Cassandra? Maganda si Cassandra at mataas ang cultivation. Siyempre, I like her a lot. If you arrange a marriage between my son and her, I'll be completely grateful to you, nagmamadaling sagot ni Edward. Ang kagandahan ni Cassandra ay pangalawa sa kay Lana sa Phaedra Island, at siya ay isang natatanging magsasaka. Kaya naman, gusto ni Edward na si Cassandra ang maging manugang niya at noon pa niya ito ipinaalam kay Julian. Gayunpaman, hindi siya binigyan ng huli ng sagot. Pagkatapos noon, ngumiti si Julian. Ang iyong anak ay isang mahusay na magsasaka sa mga nakababatang henerasyon sa Phaedra Island. He's handsome and stately. Napakaswerte ni Cassandra kung pakakasalan siya nito. Let's choose a suitable date for their marriage later on. Sige, naayos na. Humagalpak ng tawa si Edward. Pagkatapos, tumingin si Julian kay Bradley. Medyo nalungkot ang huli. Mr. Lennon Sr., may apo ka pa ba? Maliwanag, nagalit siya na pumayag si Julian sa kasal nina Cassandra at ng anak ni Edward. Sumagot si Julian, Lisa lang ang apo ko. Gayunpaman, kasing galing ni Cassandra si Lana. Pagkatapos patayin si Sebastian, ibibigay ko sa iyo si Lana. Maari mo siyang kunin o ibigay sa anak mo. Mr. Lennon Sr., hindi ba si Lana ang iyong apong babae? Bakit payag kang ibigay siya sa akin? Curious na tanong ni Bradley. Galit na hinampas ni Julian ang kanyang kamay sa mesa. Huwag mo nang babanggitin ulit ang tungkol dito. May hayop na niloko ako. Sa araw ng kasal niya, pinalitan nila si Lana ng ibang babae.
Nagpakasal ang apo ko sa isang impostor. Ano? Paano nangyari ito? Kabanata 433. Natigilan sina Edward at Bradley. Hindi nila narinig ang tungkol sa balita na ito. Sagot ni Julian, ipapaalam ko sa mga tao ang tungkol dito. Hindi pa kasal si Lana. Kaya hindi mo kailangang mag-alala, Mr. York. Pwede mo siyang kunin o kaya ay ibigay siya sa anak mo. Sige. Ayos na yon. Sumilay ang pagnanasa sa mga mata ni Bradley at mabilis siyang pumayag. Pagkatapos noon, may naisip na plano ang tatlong lalaki upang hulihin si Sebastian. Kasabay nito, ginagamit ni Sebastian ang flying acupuncture para pilitin na lumabas ang lason sa katawan ni Bruce sa isang kuweba habang binabantayan ni Lana ang pasukan. Pinuntahan nila ang lugar na iyon kanina dahil hindi naligtas ang mansyon ni Cassandra. Pagkatapos ng lahat, si Sebastian ay nagbalatkayo at nagnakaw ng isang malaking halaga ng mga halamang gamot mula sa tirahan ng Lennon. Napatay din niya ang isang iginagalang na matanda doon. Dahil si Cassandra ang nagdala sa kanya sa tirahan, pinaghihinalaan siya ni Julian. Dahil dito, maaari niyang hanapin ang kanyang mansyon kasama ang kanyang mga subordinate anumang oras. Gaya ng inaasahan, pagkatapos mag-usap ni Edward at Bradley, biglang dumating si Julian sa mansyon ni Cassandra kasama ang kanyang mga kampan. Buti na lang at maagang umalis si Sebastian at ang iba pa. Kaya, wala siyang na-realize na mali pagkatapos niyang suriin ang lugar ng maraming beses. Umupo si Julian sa isang sopa sa sala. Nakakatakot ang ekspresyon niya. Sa kabilang banda, hindi mapakali si Cassandra na nakatayo sa harapan niya. Alam niya kung ano ang kalagayan ni Julian, mabisyo ang lalaking iyon. Kahit na apo niya ito, hindi niya ito pinapansin. Gayunpaman, bagamat nakaramdam siya ng kaunting pagkabalisa, hindi siya masyadong natakot. Iyon ay dahil si Sebastian ay nagtatago sa isang kuweba sa malapit. Kung aatakehin siya ni Julian, susugod si Sebastian at ililigtas siya. Sabihin mo sa akin ang totoo, Cassandra. Sino si Mr. Wand? Tanong ni Julian. Pagkatapos noon, lumuhad si Cassandra at sumagot, I'm sorry, Lolo. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang mga bagay. Inisip ko na kahanga-hanga ang kanyang kakayahan sa alchemy, kaya naniwala ako sa kanya. Tatanggapin ko ang mga parusa mo, Lolo. Gusto mo bang parusahan kita? Alam mo ba kung gaano kalaki ang paghihirap ng aming pamilya dahil sa iyo? Ninakaw ang aming mga mamahaling damo, at pinatay ang isang iginagalang na matanda. Kahit apo kita, hindi ako pwedeng maging bias sa iyo. Kung hindi, hindi ko mabibigyan ng maayos na paliwanag ang iba pa nating kapamilya.
Sagot ni Cassandra, kahit na hindi ko ito sinasadya, may nagawa pa rin akong mali. Kaya, handa akong tanggapin ang parusa ko. Masaya ako na ganyan ka mag-isip. Sumunod ka sakin. Pagkatapos noon, ibinalik ni Julian si Cassandra sa tirahan ni Lennon. May kahoy na istaka sa isang bukas na lugar malapit sa bahay. Bukod doon, may ilang kahoy na inilagay sa paligid ng istaka. Anong nangyayari, Lolo? Napagtanto ni Cassandra na may mali. Itali niyo siya, malamig na utos ni Julian. Hindi nagtagal, itinali ng ilang lalaki si Cassandra sa kahoy na tulos. Anong ginagawa mo, Lolo? Susunugin mo ba ako hanggang mamatay ako? Takot na tanong ni Cassandra. Cassandra, kailangan mong maintindihan ang sitwasyon ko. Kailangan mong pagbayaran ang mga ginawa mo. Napilitan lang akong gawin, ta. Pagkatapos, sinabi ni Julian sa kanyang mga gwardya, sindihan ang stake makalipas ang isang oras. Kung may manggahas na manghimasok, patayin sila. Kabanata 434. Galit na galit si Cassandra. Alam niyang walang awa si Julian na walang pakialam sa kanya. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na magiging ganoon siya kasama. Nais ng huli na patayin siya sa pamamagitan ng pagsunog sa kanya hanggang mamatay. Gayunpaman, sa parehong oras, siya ay natakot. Umaasa lang siya na ililigtas siya ni Sebastian. Kung hindi, makakatagpo siya ng isang kakilakilabot na wakas. Hindi nagtagal, ang kaguluhan ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao. Pinalibutan nila ang istaka. Lahat sila ay hindi maintindihan kung bakit gustong patayin ni Julian si Cassandra. Bagamat nagkamali si Cassandra, ito ay isang aksidente. Maaaring parusahan siya ni Julian, ngunit hindi niya ito maaaring patayin ng direkta. Gustuhin man ni Julian na patayin si Cassandra, maaaring pinatay na lang niya ito ng direkta. Bakit mas pinili niyang patayin siya ng walang awa? Gayunpaman, inakala ng ilang tao na sina Cassandra at Charlie ay kasabwat sa isa't isa. Mula nang matuklasan iyon ni Julian, marahas niyang gustong patayin ito. Ang hula na ito ay medyo katulad ng katotohanan. Gayunpaman, walang nakakaalam na may iba pang plano si Julian. Talagang naisip niya na si Cassandra at ang tinatawag na Charlie ay nagsabwatan sa isa't isa. Sa katunayan, nahulaan niya na si Charlie ay si Sebastian in disguise. Sa sobrang galit nito ay gusto niyang patayin si Cassandra. Gayunpaman, ang huli ay medyo mahalaga. Sayang naman kung patayin siya agad. Kaya, pinakasalan niya ito kay Jeremiah bilang kapalit ng tulong ni Edward.
Ang plano niya ay pilitin si Sebastian na magpakita. Pagkatapos, papatayin niya ang huli kasama sina Edward at Bradley. Gayunpaman, sa sandaling iyon, tinutulungan ni Sebastian si Bruce na paalisin ang lason sa kanyang katawan, kaya hindi niya alam kung ano ang nangyari. Dahil labis na nalason si Bruce, nawalan siya ng maraming enerhiya sa kabila ng mga kasanayang medikal at table task ni Sebastian. Makalipas ang kalahating oras, dahan-daang natapos ni Sebastian ang pagtulong kay Bruce. Mr. Sanders, pinilit ko nang ilabas lahat ng lason sa katawan mo. Magiging maayos ka pagkatapos magpahinga sandali, sabi ni Sebastian. Salamat, Sebastian, pasasalamat na sagot ni Bruce. Hindi lang siya niligtas ni Sebastian, kundi nailigtas din niya si Lana. Hindi alam ni Bruce kung paano siya gagantihan. Iyon ang dapat kong gawin, Mr. Sanders. Pagkatapos, lumapit si Lana sa kanila at marahang pinunasan ng tuwalya ang pawis ni Sebastian. Tiningnan siya nito ng marahan. Matapos makita iyon, natuwa si Bruce. Sabi niya, "Sebastian and Lana, I want to be alone for a while. Why don't you two take stroll outside?" Alam na agad ni Sebastian ang iniisip ni Bruce. Gusto ni Bruce na bigyan sila ng mas maraming pagkakataon na makipag-ugnayan sa isa't isa. Pagkalabas ng kuweba, naglakad-lakad sina Lana at Sebastian sa malapit na kagubatan. "Salamat, Sebastian," biglang sabi ni Lana. "Maraming beses mo na akong pinasalamatan," sagot ni Sebastian. Totoo iyon. Mahigit 10 beses na siyang nagpasalamat ni Lana. Bigla siyang nag-ipon ng lakas ng loob at ipinulupot ang mga braso sa leeg ni Sebastian. Nagtiptoed si Lana at hinalikan ang labi niya. "Anong ginagawa mo, Lana?" Sa kabilang banda, marahang itinulak siya ni Sebastian palayo. Dati, ang simpleng halik ay walang halaga sa kanya. Gayunpaman, pagkatapos baguhin ang kanyang mga diskarte sa paglilinang, ang pagpipigil sa sarili ni Sebastian ay naging napakahina. Hindi na niya nakayanan ang mga karagdagang provokasyon at madaling mawalan ng kontrol. "Sebastian, iniligtas mo kaming mag-ama. Para mabayaran ka, papakasalan kita at mananatili sa piling mo habang buhay." Pagkatapos, hinalikan ulit ni Lana si Sebastian at hinawakan ang kamay nito. Inilagay niya ito sa kanyang katawan. Noong una, gusto siyang itulak ni Sebastian. Gayunpaman, matapos maramdaman ang malambot na labi nito sa kanya at maamoy ang nakakalasing na halimuyak nito, hindi na niya napigilan ang sarili.
Pagkatapos noon, mapusok siyang tumugon at hinalikan siya pabalik. Nagsimulang gumalaw ang mga kamay nito sa katawan niya. This time, nagpanik na si Lana. Kahit na inihanda niya ang sarili para dito, siya ay isang maayos na binibini. Ni minsan ay hindi pa siya nakahawak sa kamay ng lalaki. Dahil dito, bigla siyang kinabahan. Gayunpaman, sa parehong oras, inaasahan niya ito. Matagal nang hinihintay ni Lana ang araw na ito. Kaya naman, pumikit siya at hinintay na gawin ni Sebastian ang anumang gusto nito sa kanya. Kabanata 435. Dahil tanggap na siya ni Sebastian bilang kanyang babae, napagpasyahan niyang magpakawala na lang sa pagkakataong ito. Kaya, inilagay niya siya sa lupa at pumatong sa kanya. Hinalikan niya ito ng mapusok. Bago tinanggal ni Sebastian ang damit ni Lana, may narinig siyang yabag na papalapit sa kanila. May darating. Pagkatapos, mabilis na itinigil ni Sebastian ang kanyang ginagawa at nakinig ng mabuti. Nagulat si Lana. Nagmamadali siyang umupo at inayos ang magulo niyang kasuotan at buhok. Pagkatapos noon, hinila siya ni Sebastian sa likod ng isang malaking puno. Maya-maya pa ay naglakad na ang dalawang tao habang nag-uusap. Mahahanap ba talaga natin si Sebastian sa pamamagitan ng paggala ng walang patutunguhan ng ganito? Tanong ng isa sa kanila. Sumagot ang isa pang lalaki, gusto mo ba talagang hanapin siya? Nagmamadaling sinabi ng lalaking unang nagsalita, hindi. Kahit si Mr. Lennon Sr. ay hindi siya kayang talunin. Kapag nakita natin siya, tiyak na mamamatay tayo. Magpanggap na lang tayo na hanapin siya at bumalik kapag tapos na ang oras. Kung hindi nagpakita si Sebastian, susunugan ba talaga ni Mr. Lennon Sr. MS Lennon hanggang mamatay? Baka talagang gawin niya yon. Si Mr. Lennon Sr. ay isang walang awang tao. Yung apo lang niya na lalaki ang mahalaga sa kanya, at gagawin niya ang lahat para makamit ang gusto niya. Tama yon. Sayang lang na masusunog si MS Lennon. Napakaganda niya. Nang maghanda na ang dalawang lalaki sa pag-alis ay biglang may lumitaw na figure sa kanilang harapan. May multo. Sa sobrang takot ay bumagsak sila sa sahig. Nang mapagtanto nilang si Sebastian ang taong iyon, nanginginig sila sa takot. Ang huli ay mas nakakatakot kaysa sa isang demonyo. Sinabi niyo na susunugan ng pinuno ng pamilya niyo si MS Lennon hanggang mamatay siya. Anong nangyayari? Seryosong tanong ni Sebastian. Mr. Lennon Sr. suspects na MS Lennon conspired with you to steal our medicinal herbs. So, itinali niya siya at papatayin siya mamaya. Noon, sinabi niyang susunugan niya siya hanggang niyang susunugan siya hanggang mamatay sa loob ng isang oras. Ngayon, kalahating oras na lang, matapat na sagot ng mga lalaki.
Napakasama niya. Sabi ni Sebastian habang hinahampas ang isang malaking puno. Isang malakas na putok ang tumunog, at ang puno ay sumabog sa mga piraso. Ang mga dahon at mga labi ng kahoy ay lumipad kung saan-saan. Takot na takot ang dalawang miyembro ng pamilya Lennon. Napakalakas ni Sebastian kaya nasira niya ang isang malaking puno sa isang suntok. Kung sinalakay niya ang mga ito, ang kahihinatnan ay magiging mapaminsala. Sebastian, ang ibig kong sabihin, Mr. Sebastian, wala kaming kinalaman dito. Pakiusap, pakawalan mo kami, pakiusap nila. Layas. Umungol ng malakas si Sebastian. Agad namang natakot ang dalawang lalaki. Tumakbo sila palayo ng mabilis sa abot ng makakaya nila. Maya-maya lang ay lumapit si Lana sa kanya. Sebastian, mukhang nahulaan na ni Julian na ikaw si Charlie. Gusto niyang gamitin si Cassandra at pilitin kang ibunyag ang iyong pagkatao. Sa tingin mo ba hindi ako dapat pumunta doon? Tanong ni Sebastian. Umiling si Lana. Malaki ang naitulong ni Cassandra sa amin, kaya hindi namin siya mapapanood na mamatay ng ganoon. Bakit hindi ko mahanap ang aking ama at gumawa ng plano kasama siya? Wala nang oras. Bumalik ka muna. Ililigtas ko siya ngayon, sagot ni Sebastian. Sebastian, malaking bitag siguro ang inihanda ni Julian para sa'yo. Siguradong hinihintay ka niya, kaya kailangan mong mag-ingat, nag-aalalang sabi ni Lana. Dapat ka ring mag-ingat. Dahil doon, tumakbo si Sebastian, nawala sa kagubatan sa likuran nila.